Alam mo ba?
Habang tayo ay abala na sa paggawa muli ng ating New Year's resolution para sa 2026, mayroong isang bansa na nasa 2018 pa lamang. Hindi ko kayo prina-prank, mga be, at mas lalong hindi ito basta time freeze. Pero totoong kakasimula pa lamang ng 2018 sa kanila. At opo, hindi rin ito isang sine o kathang isip. Ito'y tunay na nangyayari sa bansang Ethiopia, isang bansa sa East Africa na may sarili at natatanging kalendaryo. Ang kalendaryo kasi na ginagamit sa Ethiopia ay tinatawag na Ge'ez Calendar o Ethiopian Calendar. Ito ay batay sa kanilang relihiyon at kultura, lalo na sa paniniwala ng Ethiopian Orthodox Tewahedo Church. Ang Ge'ez Calendar ay may 13 buwan imbes na 12 at may kakaibang pagkalkula sa kapanganakan ni Hesukristo. Kung sa Gregorian calendar na ginagamit ng karamihang bansa sa buong mundo, ang taon ng kapanganakan ni Jesus ay 1 AD. Sa Ge'ez calendar naman, ito ay itinuturing na 9 AD. Iyan ang ugat ng kanilang pagkakaiba sa pagbilang ng taon. Kaya nga ngayon, nasa 2018 pa lang ang Ethiopia at katatapos lamang nilang ipagdiwang ang Enkutatash o New Year nitong September 11 habang tayo ay nasa 2025 na. May mga pag-aaral na ginawa ng mga historian at anthropologist para maunawaan ang pinagmulan ng Ge'ez calendar. Ayon sa Journal of Ethiopian Studies, ang kalendaryo na ito ay batay sa Alexandrian calendar na nagmula pa sa Egypt, na siyang isinama ng mga unang Kristiyanong Ethiopia sa kanilang pananampalataya. Kapansin-pansin din na ang New Year sa Ethiopia ay hindi tuwing Enero. Sa halip, ito ay tuwing ika-11 ng Setyembre o ika-12 ng Setyembre tuwing leap year. Kahit ng Ethiopia ay may sariling kalendaryo, nagagamit pa rin nila ang Gregorian calendar sa ilang mga international events and communication. Gayunpaman, sa kanilang pamahalaan, paaralan at simbahan, buo at matibay pa rin ang paggamit ng Ge'ez calendar. May gusto ba kayong malaman na trivia? I-comment na yan at ito ay aming aalamin. Ngayon, alam mo na!